Gwapo si Jam Jam ah. Parang si Coco. Coco, Coco, Coco Mangon. Ginagago ka ginajam. Huwag na sa ayos si Papa mga ra, mais nga ni Jubert ah. Bira ka na nga nandito. Sabi niya pa si Jam Jam Coco.
Coco Martin, gwapo niya.
Odo, Jam, Coco. Coco ko na dam, Coco Mangon. Ayaw, gina Jam Jam ka na pati kay Papa mga ron. Napasimpleng banat ka man na napaginghagingan ka man na karon.
Hmm.
Hmm, ah.
Tuod man siya yung gwapo.
Tuod pa abi si Nana. May si Jubert yung ginahambal. At ang ba si Jam Jam nga matsa tuod ay. Kaya, ano nga na ikaw, Jam? Coco? Para kan si Coco Mangon? Okay, basta si Papa mo. Tapos si, si Papa mo nga rin naggalit. Mais nga ni. Ano pa man ging inamulitan akon nga pahumot oh, matsa.
Sino yung ano?
Ikaw?
Hindi, wala akong humot-humot.
Oh!
Hindi ko humot.
Gimbuksan mo?
Ay, si Ethan yan.
Oh, siya, si Itan, ikaw ra iya di karaga inubog.
Ano gagawin ko niya?
Hmm, pahumot ka, eh, kita mo si Luni kina.
Sabaw ba?
Ha?
Sabaw.
Iya, kailangan ko pagidaan ng tindugon si <laughs> si Papang ag serbihan.
Say? Ito mo say?
<laughs>
Saan naman yung si Ethan?
Ha?
Saan naman yung si Ethan?
Chismis, siyempre. Doon na naman sa aso yun.
Ha?
Ando na naman sa aso nakipagharutan. Hilig sa aso.
Kasi ga nanaran mo.
Na rin.
Nauaw.
Sinalmon. Nano.
Okay ka muna.
Hmm?
Klase ka man doon ah.
Hmm.
Ano yung klase doon na?
Alan?
Ano yung klase doon na?
Ma.
May sinuot ka.
Hmm?
Ito ka mo sinuot na?
Nangatan ako?
Ha?
Nangatan. Ako.
Tinago ng teacher.
Ha?
O ba? Tinago ng teacher mo.
Makait. Makaitan man.
Bakit Bakit card?
Hmm?
Magic?
Diba? Ano si Kawa masingat?
Paano pagkatapos it ano, ay saan na nga maestra ga tinugok?
Hmm. Ano tinuwa ko yung teacher mo na?
Waa.
Guwapa.
Baywon kay kanang mga waman si Jam Jam teacher nga pangit ay mga gwapa ta at natutulala ni maway.
Kon. Mm.
Aba ni si Mamo, yaw maton mama niya ni matot lipstick.
Mumas sa na din. <laughs>
Bakit ha?
Basi injam ha.
Man.
<laughs> Kanin ka pa.
Ay, pag nakaroon ng ano na, magkaon.
Itupi mo yung sike.
Super sige. Hmm.
Aman jam jam ay hambagan tayo ikaw hindi ka magmakarn kaon.
Okay.
Hmm.
Kung kau abutan, ajam.
Ay say mawas. Dandan niya bas mag-agawas. Grabe si ano gasagubo.
Higit tayo mo.
Si gapinangisog imo kung gasabaw itaning sabaw sa humay ag imo magasabaw man.
Kiniti lang.
Ah.
Mas marami, yung ano, higo, higo puro sabaw. Agod mabusog sanda.
Ag. Oh.
Hmm.
Gali.
Hmm. Magsabaw sa umay, yung kiriti lang. Tapos, higupon dayon.
Tapos.
Agod mo namin, mabusog sanda.
Oh.
Hmm. Kaya kung di maghigot sabaw, oh. What ah?
Ha?
What ah?
What ah?
<laughs>
Gugtas ang mga classmate kay siya pa.
Siguro may Chinese, may lahi kang Chinese. What ah? No?
Pa, babo, pa, babo nga nagugtas kay siyang kinag.
What ah? Eh,
Tama.
Ilan?
sapa ya? Aron kauman.
Di ba, sani ano kay nasaya?
Ah, bla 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 bla.
Ay, si Digong.
Hindi mo maton.
Bla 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 bla.
Huwag ka daw nagsuot-suot ka haba ng, ano, nag, nag,
Ngani. Dahat mat adaan mat pinakyat sa klak klase.
sino?
Jam jam.
Si, ama nga sino, kaiping na.
Ha?
Sino kaiping na na?
Sino jam jam ay keeping jam jam?
Sir Francis.
Oh, kita mo? Bakla yung anak mo.
May tubo. Ay, may tubig.
Ano? Tubo. <laughs> Meron?
May tubig.
Hakita mo kay nang watubi yon? Mga tanak ka pa?
Wa? Nubos mo? Nubos? Ah, wala na pa.
Ay si Jam Jam tubi.
Hmm.
Ah. Masagob mo ra.
Ka, ano si Tito pero?
Ha? Inom?
Hmm.
Binis jam jam. Oh, ito. Bakit idadaro mo?
Nipichilita ka tita mo dro. Agad mabahaw. Aron matan na tubi. Ay, baka sa nito.
Pero gud mabaho maton tito maton di mong sudlan. <coughs> Ara pa dinidi gumataring unga sa humayo.
Man?
Oh, jam jam.
Ato isuga ako ba to suga oh.
Karon ka na karon jam. Bakit ko padidiyo kay to kay.
Aba pa to suga oh.
Ano ko?
Ay na, bukas wala.
To sabaw.
Didinidi sa kuan. Bakit gusto mo magdidi siguro na? Bakit may biron?
Indo na mag-agti Santa Ales te mata pa di ani si Demdam sing kiriga.
Bakit may biron?
Ha?
Bakit may biron? Agad magdidi mga gatas.
Ay ikaw pa nang iba kay kimo.
Wa. Tanduay.
Ang tandoy. Duna.
Sino si Ethan? Ethan! Ethan!
Tagasitan dali. Tagasitan.
Ethan! Mali anak!
Digong matan digong.
Digong!
Singkiti digong matan digong.
Mana kimi mga anak ah.
Sinigong. Nakakaon.
Ha?
Sinigong, nakakaon.
Opa.
Aman pakaonon mo. Ano yung pakaon? Ba, balita ko nakabasag ka kuno it jealousy sa taas sa ano sa eskwelahan. Dagan kami. Pangit ra.
Nuga tamato ni Digong do.
Ha? Ah, bla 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 bla. <laughs> Digong. Bla bla bla. <laughs> Pag mo na ay, pangit ka.
Gogta si President. Gogta si Palapa si Digong Bla, bla, bla.
Bla bla bla. Haron nyo man. Report nyo man imaw. Re- I-report no rin ako na ninyo yung sa eskwelahan.
Wa man.
Bukod sa iba rin i-report. Nay.
Wala sa ko. Suwat-suwat si Jam Jam ah.
Wagid man gasugat pa.
Waan.
Haman, Jam Jam mo sa wa kami pinakita ka ah. Sa beses mo na pag ano, pag ano.
Apa. Tanawa bi para ng ano, notebook.
Pag abot check, kita.
Jam jam.
Pag zero, di pa kita.
Ang tama ron pa.
Ha?
Parang ikaw lang yung araw. Oh, oh, kwento na naman siya ng dating kabataan.
Ha?
Oh, tiko, tiko, dali. Makikinig ako kay matulog ako.
Kita mo nung araw, Jam Jam.
Oo, sabi ko eh. <laughs> Araw ng <laughs> araw ng kalokohan.
Lagi yung zero.
Mga kami kaina pa kahalin sayan.
Kahalin, ikaw matuwa kahalin.
Tanan kami.
<laughs> Ikaw.